Hi guys! Welcome back to my vlog at Jeriza Ballesta Vlogs. For today's video ay meron tayong iririband guys at kukulayan natin yung kanyang root parts. So actually yung history ng kanyang buhok guys ay 2 times na po yan na bleach. So actually yung hair niya guys ay hinighlights natin siya gamit yung highlighting caps ng June. Then after October, nagpa-highlights ulit siya. Ginamitan natin na siya ng foils. So, nandito siya ngayon at magpaparebond siya. So, as you can see, nakikita niyo yung kanyang growth parts ay mahaba na. At sobrang frizzy na rin yung hair niya dahil sa kaka-highlights, kaka-bleach, at kaka... So, syempre, dito siya nagpa-highlights sa atin, ha. So, anyway guys, ito yung gagamitin natin. Keragloss muna. Then, yung gagamitin natin rebonding, itong Icon by Handle. So, ayan, na-applyan na natin. Pero yung rooting parts lang muna yung in-applyan natin, guys. Hindi tayo nag-apply sa kanyang previous color or previous na nirebond. Then, after that, ay 45 minutes yung pagbabad natin, guys. Then, binaba natin yung rebonding cream sa kanyang previous part na hinighlights at kinulayan noon. So, ayan guys, nag-reapply na po ako. Tapos, dinadown na natin yung gamot sa baba. So, before kanina nag-apply ako ng rebonding cream, nilagyan ko muna yung previous parts niya ng bleach or yung may kulay na parts para naman hindi masira or hindi masunog yung parts or hindi agad-agad mag-brittle or masunog yung parts na may bleach part. So, ayan guys, nag-reapply ako sa kanyang root parts. Then, binaba na po natin siya sa down parts niya or dito sa kanyang end parts. So, ayan, nire-applyan ko muna ulit yung kanyang rooting parts. So, mamaya-maya ay susuklayan at spray natin ito para masiguro natin na yung mga dulo ay malagyan natin ng rebonding cream. So, this is my techniques at this is my idea kung paano mag-rebond at paano maluto or paano mabilis mag-react yung rooting parts para talagang maluto talaga siya guys. Kasi kapag hilaw po yung pagkaluto ng rebonding cream, may tendency talaga siya guys na pagplantsa nyo, hindi siya maluluto pag nagpa-plantsa kayo guys. So ayan, ganyan ako guys. After 45 minutes, nag-re-reapply na naman ako. Then after 45 minutes, chine-checking ko siya kung nagluto na ba siya or nag-strand testing ako. So, bali yung 3 ways na pag-strand test ko, ito yung knot testing, strand testing, at comb testing. So, ayan na guys, within 5 minutes na paglalagay natin, ni-spray na natin ng water.
So, after that ay bababa na natin yung gamot guys. So, manood lang kayo at stay tuned lang kayo dito sa ating mga tutorials and vlogs dito sa Jeriza Ballesta Vlogs. Alam ko marami kayong matutunan dito, lalo na yung mga learners, mga beginners at aspiring hairdresser na gusto talagang matuto mag-rebond at gusto talaga maging isang bihasang magre-rebond sa lugar nila. So, ayan guys, after 55 minutes, so 55 minutes na po yung babad natin. As you can see guys, binababa na nga natin yung gamot. Bali yung nasa taas ay ni-spray natin para mapunta doon yung gamot na nilagay natin doon sa baba. So, ayan. Para hindi masira. Yung purpose niyan guys ay para hindi masira or hindi masunog yung buhok ni client na hindi muna natin nilalagyan yung down parts niya or end parts niya. So, tsaka na lang natin siya binababa kapag sakto na yung time. Then, after that, pag nasuklay na natin at nalagyan na natin ng gamot yung sa dulo, bababad lang natin ito ng 10 minutes to 15 minutes. Then, babanlawan na po natin guys. So, yun yung purpose or yun yung techniques natin. So, tayo kasi ng mga hairdresser, iba-iba kasi yung mga techniques natin. May kanya-kanya tayong techniques para ma-execute natin yung hair ni client na maganda yung resulta. So, anyway guys, manood lang kayo ng mga tutorials natin sa ating YouTube channel. Please like, comment, and share na rin para marami kayong matutunan doon at marami kayong malalaman ng mga ideas na sinishare ko po sa inyo. So, while marami kaming nire-reband, so tinututukan ko yung buhok ni Ma'am Rhea. Alam niyo naman talagang napakadelikado dito na i-reband dahil 2 times na po natin na bleach at 2 times na rin natin nakulayan. So, sobrang delikado po niya gawin. So, nakatutok lang din ako sa kanyang hair guys. At alam niyo naman kapag ako ang humawak ng buhok ay talagang sisiguraduhin ko na magiging maayos yung resulta. So ayan guys, binabad na natin siya ng 15 minutes. As you can see, hindi man lang siya nag-brittle. Hindi lang man siya nag-rubberize yung kanyang dulo. Diba? Alam niyo naman kapag bleach, naku, delikado po talaga. At paalala lang po guys ha, kapag kayo ay beginners at wala kayong kaalam-alam, maaari po kayong mag-training muna or maaari po kayong magpa-mentor. Pwede na nagme-mentorship din po ako or nagtuturo din po ako kung gusto niyo talagang matuto. So, via online yung training po natin. So, disclaimer lang po ha, bawal po yung mag-do it yourself na kanya-kanya, kayo-kayo lang po yung gagawa dahil maaari po kayong makalbo, maaaring malusaw yung buhok nyo, or maaaring ma-greasy or mas lalong mag-dry ang buhok nyo guys. So, ayan, binanlawan na natin siya, pinatuyo na natin, at yan na po yung naging resulta niya pagkatuyo guys.
So, ayan na guys. Plinansya na po natin yung kanyang hair. So, bali yung rooting parts ay nag-ano tayo dyan, 220 degrees. Tapos yung sa end parts naman niya ay 160 lamang. Dahil hindi pwede na mataas na temperature yung gagamitin natin sa kanyang end parts dahil masusunog po at magbibrittle po lalo. So, obserbahan nyo lang po yung pagpaplantsa kung paano ko ginagawa yung pagpaplantsa. So, bali malakas at maliksi yung pagplantsa ko sa kanyang root parts at medyo may pressure na mabigat. Pero tamang-tama lang yung paghagod sa baba. So, kailangan daan-daanan lang yung baba para hindi masira or hindi mabrittle yung sa baba, guys. Yung may lakas, may pressure na pagplantsa natin yung sa taas or sa kanyang rooting parts nang hindi nasasaktan si client. So, observe lang po kayo sa aking pagpaplantsa para may makuha kayong techniques kung paano ko ginagawa yung pagpaplantsa sa rooting parts na hindi nasisira yung kanyang end parts na sobrang color treated hair na at sobrang damaged hair na nga dahil sa kaka-bleach, kakakulay at kaka highlights natin. So, ayan guys, this is my techniques. Manood lang po kayo para meron kayong makuhang idea kung paano po natin ginagawa yung mga sobrang sunog, sobrang dry, at sobrang frizzy na buhok na nire-rebond natin. So, anyway guys, sa ilang taon ko na napagre-rebond, ilang taon 13 years na ako sa pagre-rebond. Bali, 2011 po ako nag-start magtrabaho, pero it almost 18 years na rin ako sa pagbubuhok dahil 2007 ay nag-training na ako sa paggugupit. So, magi-18 years na po tayo sa industriya. So, ayan na guys, konti-konti lang natin na kinukuha. So, balitan paper lang yung pag kukuha or pagpaplantsa natin sa kanyang buhok na parang maninipis lamang na paghawi or pag-sectioning ng buhok. So, stay tuned lang po kayo dyan guys. Huwag po kayong aalis at manood po kayo sa resulta after wash ng buhok ni Ma'am Rhea.
So, ayan na nga guys.
Natapos na po natin ng plantsa yung kanyang buhok guys. As you can see, as in maganda na yung kanyang hair. Pero makikita po natin yung pinaka-final result niya mamaya guys. So magro-rooting color muna tayo guys. So magro-rooting color tayo para yung kanyang itim ay magkakaroon ng blonde na color. Pero actually guys, hindi talaga magiging pantay yung color niya dahil nga ito ay bleach part. Tapos yung rooting parts naman niya ay talagang regrowth niya ng virgin black hair. So ayan. So Nag-color muna kami bago kami ng number 2. So, this is my techniques, this is my idea para hindi tayo mahirapan. Pero, depende naman kasi sa inyo, may kanya-kanya naman talaga tayong techniques. Pero ito ay ginagawa na natin para mapabilis at hindi na tayo mahihirapan sa trabaho natin at mapabilis yung gawa natin, guys. Pero depende naman talaga sa inyo, guys, ha? May kanya-kanya tayong techniques. This is my techniques and I respect yours. So, ayan guys, after that ay kinulayan na natin yung rooting parts. Yan. So, as you could see guys, yung rooting parts ay nilalagyan na natin. So, nagmix lang tayo dyan ng 10-0. So, actually, hindi ko talaga mapapantayan dahil yung kanyang dulo ay talagang bleach. So, kung gusto ko siya pantayin, ay i-bleach ko to. Pero hindi ako nag-bleach, nag-basic color lang muna ako para naman makapahinga yung hair niya sa pagbi-bleach. So, it's okay naman na kahit mag-blondish lang siya ng kahit mga level 6 to 7, it's okay na para mawala lang naman yung kanyang virgin black hair na growth parts. So, ayan guys. So, yung ginamit natin dyan sa kanyang oxidizing sa pagkukulay ay 9%, pero hindi natin nilagyan yung kanyang end parts. Ibababa natin yan maya-maya sa hair niya yung colorant within 45 minutes, then babanlawan natin yan. Kung may makikita kayo dyan na hindi magiging pantay, ibig sabihin hindi po talaga natin mapapantay dahil nga yung kanina na sinasabi ko na bleach po yung kanyang dulo. So, iba yung bleach kaysa sa colorant. Kung gusto nyo magpantay yung kanyang color, i-bleach nyo yung growth parts para magpantay sa dulo at dito sa kanyang root parts. So, sana po naintindihan nyo po. Then, after 45 minutes, minassage na namin siya, pinababa na namin kulay. Tapos, nilagyan na namin siya ng number 2. So, dito namin siya nilagyan ng number 2 sa may shampoo bowl. Tapos, minassage lang namin. Tapos, binalawan muna namin mang maigi yung colorant bago namin nilagyan ng number 2 or tinatawag na neutralizer cream. So, after that ay mamassage lang natin maigi. Tapos, ibababad natin ito ng 10 to 15 minutes. Then, after that ay babanlawan naman ulit, guys. So, this is my techniques. I respect yours and please respect my techniques. So, ayan na guys, imamassage-massage lang natin. Then, after that ay i-blower natin. Then, iba-Brazilian natin. Pero after number 2, may nilagay pa po tayo na treatment. Ito naman yung ginagamit ko na pang malakasang treatment natin. Ito yung New Collagen number 2 or tinatawag na sealer dahil napakalambot nito sa hair ni client. Pasensya na kayo, medyo madilim yung ano namin dyan video dahil walang ilaw yung sa may shampoo bowl namin.
So, ayan guys, within 5 minutes, binanlawan na namin yung collagen. Then, pinatuyo na namin guys. So, this time, makikita na natin yung pinaka-outcome ng kanyang hair guys, nang natuyo na siya. So, while unti-unti siyang natutuyo, nakikita na natin yung pinaka-result ng kanyang hair. So, as you can see, hindi talaga natin napantay yung kanyang root parts hanggang dito sa kanyang end parts. Pero it's okay naman na wala naman yung kanyang virgin black hair. So, ayan, pinapatuyo na natin guys at ibabrazilian na natin yung kanyang buhok. So, yung ginamit natin Brazilian, ito yung product ng Keragloss po. So, ayan guys, nakikita nyo, ako yung nag-blower dyan. Hindi man lang nasunog or hindi naman lang nag-frizzy yung kanyang frontal side. Usually kasi kapag bleach, dito talaga sa frontal side or dito sa ating face framing yung parating nagbi-brittle dahil napaka-sensitive po dyan na parts yung ano natin, yung sa may frontal side. So, ayan na guys, nakikita niyo yung kanyang outcome. Hindi man lang nag-brittle or hindi man lang nasunog yung kanyang buhok guys. So, nawala na rin yung kanyang parang growth parts na kumukulot. So, ayan. Manood lang kayo hanggang sa dulo guys dahil papakita ko sa inyo yung after wash ng hair ni client. Although hindi natin siya mape-perfect yung kanyang hair gaya ng virgin na hair na nire-rebond natin dahil nga yung kanyang buhok ay napaka dry. Dahil diba ilang beses ko siyang bilinich, dalawang beses, tapos dalawang beses din kinulayan. So, yan na po yung naging outcome niya guys nung nanatuyo na siya guys. Then after that ay iba-Brazilian na natin. So after Brazilian, yan na po yung naging outcome ng kanyang hair. So then paplantsahin na natin siya ng 160. So yan na po yung naging result. Sana nagustuhan niyo po. So yan guys, ang masasabi ko lang talaga guys, nasa idea at techniques po yan kung paano i-rebond yung naka-bleach, naka-highlights, or nakapatong-patong na nakulay. Alam nyo naman yung buhok ni client ay bugbog na talaga siya sa kakakulay at kaka-bleach. Pero sa awa naman ng Diyos, look at that, yung kanyang hair ay hindi man lang nag-brittle or hindi man lang nasunog yung may bleach or kinulayan noon. So, biruin mo, grabe yung struggles natin dyan. So, 7 hours natin ginawa yung kanyang hair, guys. At ayan na po yung naging resulta ng kanyang hair.
So, although nga, sabi ko kanina, hindi natin mape-perfect, gaya ng kanyang hair na sobrang ano na nga, color treated hair. Pero yung mga virgin hair, kagaya ng virgin hair, pag nire-rebond natin, napakaganda i-rebond. Pero sinasabi ko kanina na kapag yung buhok ay talagang bugbog na nga sa chemicals, tapos i-rebond natin, ay hindi pa talaga natin mape-perfect. So, yan na po yung naging result ng kanyang hair. After plancha na po natin yan ng 160 degrees. Ayan na po yung naging resulta. So, as you can see, sobrang malambot at shiny at bouncy na rin yung kanyang buhok. Dahil nga sa ginagamit natin ng mga pangmalakasang products, like Eucollagen, like Keragloss, tapos yung rebonding natin ng Icon, napakaganda din kasi ng Icon ng handle products. Dahil sobrang ganda ng kanilang gamot guys, na lalo na yung number 2 nila, sobrang shiny at sobrang lambot din. So, love na love ko na yung Icon guys. So, yan na yung naging resulta. So, gabi na kami natapos guys. So, dito, ito naman yung sa harap niya. Sobrang happy din naman si Miss Rhea sa naging resulta. So, hindi natin kinat yung end. Ayaw niya kasing ipa-cut. Gusto niyang mahaba pa rin daw yung kanyang buhok. Pero sabi ko nga, alagaan niya. Kailangan siya na magpa-Brazilian, magpa-treatment siya every month kung mayroon siyang budget. Or kahit na sa bahay nila, kailangan siyang mag-conditioner. So, ito na nga yung naging outcome. Pagkaligo niya after 4 days na po yan, guys. Look at that. Yan na po yung naging resulta ng kanyang hair. Naliguan. Nanghingi kasi ako ng video sa kanya, guys. Yan na po yung naging outcome niya. So, malayong malayo sa itsura ng kanyang hair before. Sobrang happy ko rin, guys, na na-execute natin ng maganda yung kanyang hair, guys. As you can see, sobrang ganda na ng result ng kanyang hair, guys. So, malayong malayo sa before niya. So, anyway, guys, kung gusto nyo umorder ng mga products natin, nasa TikTok shop natin. Just search my name, Jeriza Ballesta. Nandun po lahat ng mga products na in-endorse po natin. So, kayo na lang po bahala mag-judge kung talagang naging perfect ba yung gawa natin or back job ba tayo or wala ba yung outcome ng hair ni Ma'am Rhea. So, yan na po yung naging result, guys. So, sana may natutunan kayo. Anyway, guys, please like, comment, and share my video sa YouTube channel at dito sa Facebook. Thank you all! Bye-bye! God bless!